Bakit kasi yan?
Itatanong ako sa'yo. Kunwari, bulag ka.
Oh.
Paano yung bulag?
Pikit.
Paano nga, paano nga?
Ganyan.
Diba, ganyan. Oh, pikit na. Sige ah, pikit mo. Paano humingi yung tubig yung bulag?
Tubig.
Paano mag-toothbrush yung bulag? Tapos, paano humingi ng pagkain yung bulag? Ano pa kaya? Paano humingi ng pera yung bulag? Ali? <laughs> Paano malalaman kung 500 yung pera na ibibigay sa'yo ng ano, bulag? Hihipuin mo.
Oo.
Hindi, hindi. Mahal. Bulag ka, <laughs> hindi ka tanga.